Yo, hello mga idol. SilverVoice T V nga po pala, magandang uh, madaling araw sa inyo. Still under the weather, a little bit under the weather, but you know, I'm getting better mga idol. So, maraming naghihingi ng aking opinion dito sa kalat na kalat sa social media ngayon, maging sa mainstream media, yung naging pag-amin po ni legendary referee, uh, Sir uh, Carlos Padilla dito po sa naganap na laban twenty-two years ago between uh, Manny Pacquiao and Nedal Hussein, mga idol. So maraming nagsasabi. So anong mangyayari? Mababaliktad ba ang desisyon? Uh, pwede bang um, mapatawan ng parusa ang uh, ang referee, or anong gagawin nila? Babaliktarin ba nila ang desisyon? Well, um, so far, no, wala pa ako nakitang uh, uh, ganyan na in-overrule yung decision or binaliktad, ano. Uh, depende na lamang. Maybe they will rule it as a no contest, but you know, para sa atin, ano, what's the point? Kasi retired na si Senator Manny, nag, uh, although nag-exhibition fight pa din, ano, and then si Nedal Hussein, I think retired na din siya, no? I think mas nauna pa siya nagretiro. But still, mga kaibigan, nandyan yung mga what ifs. Papaano kung ang nanalo si Nedal Hussein, magsasucceed by Manny Pacquiao? Yes or no? I think kahit ma- matalo siya doon, di ba? Ma- magiging successful pa din ang karera ng isang Manny Pacquiao. At uh, saka hindi lang naman kay uh, nangyari ito kay Nedal Hussein eh. Just remember yung uh, Pacquiao Jeff Horn, 'di ba? Kitang-kita naman Pacquiao Marquez na umamin pa mismo yung uh, uh, judge na instead of ten seven sa round number one, ang na-score niya ten eight, or parang instead of ten six kasi tatlong uh, knockdown eh. Instead of ten six, kagaya ng ibang judges, eh ten seven yung kanyang uh, uh, na-score, no? Uh, kasi ganito yan eh. Pag isang knockdown, ten eight, di ba? ten sa nakapagpabagsak, eight sa bumagsak. Nakadalawang knockdown, minus one uli, ten seven. Pangatlo, ten six. So, you know, if I got it correctly, if I still recall it correctly, mga idol. So, yung mga pag-amin na yun, may nangyari ba? Wala eh. That's, uh, that's the thing about boxing. Boxing is politics. Boxing is a is a game of power. Who has the better connection? We always see this each and every time. Kahit sa Olympics, Roy Jones Junior was robbed. Mga obviously in South Korea, uh, nung uh, Olympics, he, he bagged the silver kahit naman hindi tumama yung kalaban niya, no? Uh, amateur, professional boxing, uh, given na yan. But again, mga kaibigan, wala pong kinalaman, walang kasalanan dyan yung boxer. If inadmit nung uh, uh, official, no referee, na siya ay sinadya niyang bigyan ng mahabang uh, uh, bilang si uh, Senator Manny Pacquiao, hindi kasalanan ng boksingero yon, ano? Ang nakasalalay dito yung reputasyon mo bilang referee, bilang judge. Kung ano man ang hugot ni referee Carlos Padilla, bakit for the longest time Ngayon niya lamang isinalaysay ito. Uh, you know, only God knows. Siya, at siya lang ang nakakaalam kung ano yung mga uh, kanyang dahilan kung bakit, 'di ba? Uh, sinasabi niya ito. Maybe uh, because of his age, 'di ba? Um, ang dami din nakita natin na yan eh. 'Di ba? Just like Sugar, Sugar Shane Mosley, he admitted that uh, he used uh, itong P E D, yung mga laban niya kay Oscar De La Hoya, inamin niya yan, retirado na sila. So, 'di ba? It happens all the time in uh, boxing community. But still, hindi natin sinasabi na yan ay ano, no, yan ay uh, dapat pamarisan. Pero you know, people are bound to to commit mistakes, no? We're only humans. And uh, talagang na, no one is perfect, nothing is perfect. Uh, most of the time, subjective yan. Kahit yung pagja-judge, subjective yan. Unless i-knock out mo yung kalaban mo, no? So, um, yun lang. Pa- para sa akin, kahit siguro, uh, ano man ang maging desisyon dyan, W B C, I don't know kung mag, uh, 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 ano sila, maglalabas sila ng desisyon. Uh, penalty sa judge siguro, I, I don't know, kasi retirado na siya eh. Or maapektuhan ba ang paghirang sa kanya sa Hall of Fame? Uh, that I'm not sure kasi credibility issue yan. So, yun ang, yun ang masaklap, ano. But as a fighter, 'di ba? Uh, I think uh, both Manny Pacquiao uh, and Nedal Hussein, wala silang naging kasalanan at pagkukulang dito. So, um, umamin man si referee Carlos Padilla, that's a good to know, no? Na uh, still, uh, meron pa ring tao na talagang uh, matapang to admit na nag-ano sila, na gumawa sila ng pagkakamali sa kanilang mga buhay at uh, willing silang uh, uh, ano, yeah, humarap sa tao at uh, you know, aminin ang kanilang pagkakamali, and maybe, 'di ba? It's not too late uh, for for the legendary referee. So yun lamang ang aking opinion hinggil sa ano na yan, ano, sa usapin na yan. At uh, yung iba kasi, ano mangyari? Matatalo ba? Iba, gagawin ba siyang talo? Uh, ano yun? Pag nangyari ba yun, ma- ano ang career niya? Mare-restart? No. Wala pong ganun. But anyway, uh, maganda pa rin nga issue uh, pag-usapan yan kasi talaga pag issue Manny Pacquiao, puputok talaga yan, mga idol. But anyway, no, sana si Nedal Hussein ay uh, nakamove on na din. At uh, I know na yan pa rin yung mga nightmares niya, no? What if nanalo ko, di ba? So, yun lang mga idol. Ito po SilverVoice T V at uh, uh, nag-iiwan po sa kanya inyo ng kasabihan na oh yeah. P S, iyak mga kangkong.